Aralin natin dito ay pag-change ng lane. Ano? So, pag nasa roundabout ka, okay? So, pag-change ng lane, kailangan mo rin mag-signal, kagaya ng ginagawa niya. Ano? So, every time kasi na mag-change tayo ng lane, kailangan ng signal kasi hindi man natin makita kung may sasakyan dito, at least kita ka na nasa likuran mo. Ano po? Kagaya nito. So, diretso ka muna. Okay? Diretso. Focus ka muna dyan. Yun. Kunwari, mag-change tayo ng lane dito sa kabila, sa kanan, no? So, signal ka muna. Yes. Then, tingin ka dito. Pag wala, pasok ka dyan sa lane na lang yan. Yes. Ayan. So, maintain mo lang yan, ano? So, ang pagtingin sa mirror, kailangan isang segundo lang. Tapos, mapapansin mo, ang dami dito nang gagaling.
Opo.
So, attention mo dapat nandito rin. Tapos, focus dyan. Okay? So, change tayo ng isa pang lane. Diyan naman sa kaliwa. Wala ba? Pasok ka doon. Yan, no? So, yun. Ganun ang proseso ng pag-change ng lane. Hindi basta-basta pasok ng pasok. Kailangan signal para kita nung nasa likuran mo o pupunta siya sa kabilang lane. Okay? Then, silip din sa mirror. Baka mamaya, bigla kang maka-change ng lane, nasa likuran niya pa lang. Titignan mo pa rin yung bilis muna at yung distance. Gaano ba siya kalayo? Gaano ba siya kabilis? Yan lagi. No?
Yes po.
Okay. So, pero main focus lagi nandiyan sa lane mo, no? Okay? So, mag-exit naman tayo. So,
Saan?
signal ka ng kanan. Okay. Tingnan mo dito ang gagaling sa kanan. So, slow down ka muna. Sasabay tayo sa kanila, no? Yan. So, doon ang exit natin. So, silip dito. Yan. Huwag mo lang papatayin takbo mo, ha. Diretso lang. Okay. Oh. So, yan. Pili ka ng lane na yan. So, dito ka naman nakatutok sa ano. So, dito ka na lang sa inner lane muna, no?
Opo.
So, after nyan, saka ka na lang lilipat tayo, no?
Saka ka na lang po
So, hindi naman niya na porket inner lane, dapat di ka pwedeng tumambay dyan. So, dito ka lang. So, dagdag ka lang ng konting gas. Kagaya nito, 30 lang yung takbo natin. So, at least paabutin mo na 50. Dagdag ka, no? So, ngayon, silip tayo ng, ay, signal ka ng kanan. Tingin muna dito. Meron, no?
Opo.
So, tandaan mo, pwede lang tayo mag-change ng lane. Pinaka-safe na pag-change ng lane pag ganyan, broken, no? Pag double solid, ibig sabihin, napakadelikado mag-change ng lane doon sa area na yon. Lalo pag mga solid, no?
Opo.
So, kaya nilagay yung mga ganyang guhit, palatandaan lang yan. Okay? Kaya kung medyo matigas din ang ulo mo, alam,
Pag solid white line po, pwede pa naman po siya mag...
bawal, bawal, bawal pa rin.
Bawal na.
Basta solid.
Pag broken lang po talaga, yun na yun.
Pag broken, yan, oh, kasi yan ang pinaka-safe kasi. Pag broken kasi, safe yung pag-change ng lane yan.
Opo.
Ibig sabihin, hindi delikado yung area na yan. Pag nilagay nila solid na, so medyo delikado ng area na yan. So parang delikado na mag-overtake sa mga sasakyan, no? Lalo pag double, napakadelikado lalo, no?
So, kaya titingnan din natin yan. Hindi tayo basta-basta nag-change ng lane para iwas yung ano talaga, yung disgrasya. Okay? So, focus ka lang sa lane mo. So, ganun din, ano. So, kung gusto mag-change ng lane, ganun din procedure na lang. Ganito, signal ko agad dito, signal. Okay. So, diyan ka na lang. Nakaposisyon ka na dyan. So, diyan ka na lang. Ayan. Basta lagi ang mabagal na sasakyan dapat lagi nasa kanan.
Opo.
Okay. So, kaya
Pag-stop po.
ipo-position.
Ay,
Hindi naman kasi pass through naman yan. Diretso ka lang. So, wag mo lang sasabitan yung mga bakal, matitigas yan. Ano?
Opo.
So, ang tuwidin mo dyan, nasa kanan. So, dagdag ka ng gas. So, tingin ka dito. So, dagdag ka ng gas. Go. So, diinan mo yung gas mo para makapasok ka sa kanan. Very good. Dagdag ka pang gas mo. So, up to 80 naman dito sa mga truck at bus. So, ibig sabihin dito, so mga light vehicle, lagpas dito, nasa 100 dito, ano?
Opo.
Lagpas 80 naman. So, diyan ka lang. Okay? So, ngayon, medyo hindi ka na matakot. Kasi naka-isukot na tayo, ano?
Konti pa po. Opo.
So, easy lang. Kung mapapansin mo, hindi siya mahirap mag-drive sa expressway compare sa maraming sakyan.
Opo.
Kasi halos papunta lang kayo doon. Ang gagawin mo lang dyan yung position, yung speed limit, lagi natin titingnan, di pwede ano, kasi may mga kurbada na mahirap eh.
Yung speed din po.
May expressway na sobrang bilis natin, tapos biglang kurbada.
Opo.
So, pag mga baguhan or biglang di mo nakuha yung ano, so pwede kang sumemplang or pwede kang dire-diretso ano.
Pag ganito pong 60, okay lang naman po.
Ah, kasi dito naman, yung kalsada na to, up to 100 km per hour, okay pa naman. Pero kung medyo natatakot kang lumalagpas sa 60, bitawan mo lang yung gas mo na konti.
Opo.
No? So, i-maintain mo lang siya dun sa komportable ka.
Sige, opo. Opo.
No? Di naman naobliga dito na pag 80, 80 ka lang daw. <laughs> Hindi pwede.
Opo.
Sana.
Ayun, kaya yun doon po ako takot.
Mm-hmm.
Kasi sa bilis po talaga.
So, kung saan ka komportable. Kung komportable ka naman dyan sa 60 na yan, so, yan ka lang. No, so, na-handle mo siya na pag namreno yung nasa harapan mo, ay kaya mo siyang patigilin.
Sa masasanay na lang po. Sa expressway po, ganyan pong distance.
So, okay siya.
Ang ganyan, hindi po yung sobrang lapit po.
Yes, pinaka-safe yan, yung ganyan distance.
Kasi pag in case na mag...
Oo. Nakikita mo yung putol-putol na guhit.
Opo.
So, kung mapapansin mo, mga nasa 5 hanggang 6 na putol-putol na guhit, nasa gitna yung dalawa.
Ah, hindi po yung lapitan po talaga.
Okay? Pag mga isang guhit na lang ang pagitan, okay, so medyo delikado na sa inyo yun. Napakalapit mo na sa kanya. Okay, so,